Utang sa'yo ang dati mong karelasyon, sisingilin mo ba o dedma na lang? Ayan, sabi, ito, maiksing kasagutan niya Elsie Cañeto, ay naku, sisingilin ko, Kuya Poy. O, ganoon, no? Ayan, sino pa yung mga sumasagot dito? Sabi niya, Renny Boy Quejadas, konsensya niya na yan kung magbabayad siya o hindi. Bahala siya sa buhay niya. Malaki na siya. Ay, yaman. Ay, yaman ni Renny Boy. <laughs> Ito. Ayan, sabi ni Sere Gonzales, para sa akin, parang hindi na. Sa totoo lang, mahirap kasi ang maningil eh, kaysa sa mangutang. Hayaan ko na lang siyang magbayad ng kusa kung hindi niya gawin, pinapatunayan niya lang na irresponsable siya sa bagay na dapat ay hindi na siya kailangang inuobliga pa. Ayan. Ayan, lalo na nagpakilala, no, Sergio? Ang ganda ng punto talaga ni Sergio. Ayan, pero si Sergio, yung mga ganito mga pangangatwiran, ito yung mga pwedeng utangan. <laughs> Oh, kapag ka ikaw ay nangutang, ayaw mong bayaran, bahala ka dyan. Oo, eh, magpapakilala ka lang sa akin. Yung iba walang konsensya. Oh, si Renny Boy tsaka si Sergio, uy, mag-ingat kayo ha. Oh, dahil yung iba wala, mukha lang talaga ang meron sila. Oh, mukha lang pero walang konsensya. Wala talaga. <laughs> Ayan si Abigail Enriquez, sabi niyo, aba syempre. Pero good thing, wala namang utang si ex. Ayan. Sabi naman ni Darwin Rosel, dedmahin ko na lang Kuya Poy. Total, maibabalik naman yan sa akin eh. Baka maisumbat pa po yan sa akin din. Oh, yung paniningil ko. Oh. Sabi naman ni Annie Gabriela D. Oh, marami na nangyayaring ganyan. Oo, eh, ide-date si babae, gagastos si lalaki. Kapag ka nakuha na, mangungutang si lalaki for <laughs> emergency daw. Pero, sana ikaw babae, ano to? Ay magpasalamat ka na bago pa lumala ang pangungutang niyan sa'yo ni lalaki. Ah, okay. Mamumuhunan muna sa pagde-date si lalaki. O, yung sinasabi ni Annie Gabriel. Nangyari ba sa ito, Annie? <laughs> Mamumuhunan ng pakikipag-date at tapos sa kalaunan, naku, nagka-emergency. O, may mga ganyan nga, ano? Nagka-emergency o kaya meron akong sabit. Yung iba nga, ang kapal na mukha, may mga pa-GCash na ngayon. Oo, na mga hihingin, baka pwede namang, ano, eh, alam mo yung tatarantahin ka? Tatarantahin ka, tapos i-send mo na. O, yung mga ganyan. Ay, nako. Ayan, sabi ni Clar Tejada, sisingilin, utang ay utang, dapat yan ay bayaran. Sabi ni Faith Akfaro, hindi, pero pagka nakita ko siya sa Facebook na puro post niya, yung mga kayabangan niya, well then, sisingilin ko rin siya sa social media. Pwede. Oo, pwede yan.
O yung iba kasi mangungutang, mangungutang, ayan, namumroblema, halos hindi raw makakain, halos hindi na makakilos, hindi na makapasok sa kung saan man sa school o kaya naman sa trabaho. Ayan, pero makikita mo sa social media, wow, mamahalin ang kinain. Oh, wow, nandun nagtutour kasama ang mga tropa. Oo, o kaya naman, wow, nandun sa nakalimutan na yung inutang. May mga ganyan po. Nag ano yun? <laughs> Nag out of town, out of town, ganyan. Wow, nagpunta sila sa tuktok ng mountain. Oh, ipinost pa. Naalala ko tuloy na may utang pa siya sa akin. <laughs> Di ba?